Pila ka oras gid limit ani? Ninyo.
Pila ka taas, alas kwatro sa hapon.
Nya gikan, gikan sa
Depende sa orasa, bisa pa mga adlawon.
Ba? Basta alas kwatro jud pinakakuan.
Oh, kam. Oh. Kay
Learn dai nakaibaw na ta day. Ah, pwede ra to babagan ako si kuan kay kay mangita taglain.
pwede, pwede ganahan mo, direct lang mo. Ayan. Ah. La. Pusing, pusing. <laughs> Yan, galing island hopping. <laughs> Yan.
Ala, o daghan gani ni sila.
Lah. Yan, galing po sa island hopping mga divers. Anong oras na po sila nakauwi? Uy, Chingo! Oh, Chingo Tunmana! <laughs> Ayun, kaibigan ko mga divers. Uy, Brad, long live sabi. Oh, yan, long live kayo. Asa ka uri. Wala na ray, sa Jangnim ay. Sa Jangnim. Ada akong lingi. <laughs> Ayan. Mga kaibigan kong mga uh, stop hopping mga divers. Ayan, sa Jangnim ay. Ay, mo pag down ikan ay namumundaan na na.
Nagkontak ana may ning go.
Yan. Hopping, um, Korean hopping mga divers. Yan. Ganyan talaga mga staff. Pag may humihingi ng makakain ng mga bata, talagang pagbigyan yan. Nakakaawa naman. Yan. Bisa pagkaniyo. To, okay na ka to.
Ilak na ron.
<laughs> Okay na lang. <laughs>
Ah, nag-snorkeling des.
Oh.
Kay di siguro magsilbig mag-snorkeling day.
Ayan.
Kay kanang naikuan na ba?
Dahil tapos na. Mel, tawag ka! <laughs> <laughs> Very chunchuni, sir. <laughs> Yeah, Ramilia. Pali-pali. <laughs> Igutom. <laughs> Gutom, dodong. <laughs> Ayan. Sabi ng Koreano, uh, bilisan raw ang kilos. Yung pali-pali, bilis. Yan. To. Yan lang po. Kaya naghantay naman po tayo ngayon ng uh, masasakyan pa pauwi ng uh, Olango mga drivers. Iwan ko lang kung may masakyan pa ako ngayon. Kaya hintayin muna kung meron bang, oy bay! Asa mo agi bay? Pika, ang asil mo agi. Ayan. Ayan, ang asil raw sabi ng mga kaibigan ko na sa Olango.
Ang basura ba? Dili na dapat basura sa naa.
Kaya maghintay na maghintay muna tayo kung meron pa ba tayong ma-hits. Hmm. Kaya salamat po sa lahat ng mga solid followers. Ayan. Uh, sana po hindi kayo magsawang sumuporta po sa akin, mga ka-divers. Yeah. <laughs> Tomorrow finish. <laughs> Bili. Ayan. Yeah, siguro yan naman po ang masasakyan natin mga ka-divers. Kaya thank you, thank you for watching.